Pero ha, in fairness, marami talagang dumalo dyan sa Quirino Grandstand sa pagtitipon nga na itong mga I N C members. Marami, talagang halos puno. So, saludo tayo dyan. Napagplanuhan ng mabuti. Meron bang nahalong mga D D S dyan? Sabi nga nung isang nasa social media rin, posibleng meron. Nagpagawa rin ng mga puting t-shirt daw <laughs> yung mga yan. Pero kayo ba'y naniniwala na ang rally na yan ay matatawag lang na kahilingan nila para maging mapayapa ang ating bansa? Kasi unang-una, wala namang kaguluhan dito sa atin. Wala namang masyadong problema. Ang problema dito ay yung mga Duterte. Yung gustong pabagsakin yung nasa Malacanang. At ang totoo niyan, maliit na grupo na lang yan. Hmm. Ay kung eto talaga uh, rally for peace lang, nako. Sana, ano ho, bukas na bukas din pagkatapos ng rally, unti-unti na nating makamit yung iniisip nila na nakapayapaan ng ating bansa. Magkaiba kasi siguro yung kapayapaan na iniisip natin kumpara doon sa sinasabing kapayapaan na itong mga I N C members. Baka kasi ang kapayapaan para sa kanila ay maluklok si Sara Duterte. Yun siguro yung kapayapaan. Sa mga I N C members dyan, ha, baka po ay baliktad na rin ang kaisipan nyo. <laughs> Na yung kapayapaan para sa inyo ay kaguluhan. Hindi ba? Kasi ulitin ko, wala naman po tayo talagang problema. Ngayon, ang problema natin sa Sara Duterte. Can our government take care of it? Yes! Yes! Lahat ng, lahat ay na, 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 walang problema kung paanong hawakan ng ating gobyerno ang mga kinaka, kinaka, kinakaharap nating problema sa politika. Isang Sara Duterte lang yan. Mga Duterte lang yan. And take note, ang ginagawang paraan po ng nasa Malacanang at ng ating gobyerno ay puro sa tamang proseso. Hindi po pagwawala, hindi pag-aalburuto. Oh, sino manalo? Natural. Yung kumikilos na ginagamit ang utak. Okay? Hindi ang emosyon. So, etong si Mister Jay Sonza, mukhang inamin niya dito na, uh, ayan o, oh, sabi kasi, um, ayan nga, I N C members, ginamit na ni Jay Sonza ang inyong rally para sa interes ng mga D D S, lalo na kay Sara Duterte. Kasi ang sabi ni netong si Jay Sonza, nagsisidatingan na sila, lula ng mga bus, van, tren, barko, eroplano, mahigit limang milyong Pilipino daw ang inaasahang lalahok sa pambansang rally laban sa impeachment at para sa pambansang kapayapaan. Pero, di ba, silang mga diehard, ang mas matinding mag-promote na itong rallying ito, talagang iisipin mo, kaduda-duda.
Hmm. Kaya nga madalas kong sabihin kung ito'y para sa peace rally lang talaga, para sa kapayapaan ng ating bansa, bukas na bukas, napakapayapa na po ng bansa natin. Wala na rin ang mga panggulo ng mga Duterte. Yun ba ang gustong mangyari na itong mga I N C? Sana nga. Sa Davao City, simula kaninang umaga daw ay nagsisidatingan na ang five hundred kalahok or five hundred thousand kalahok sa gaganaping rally. Hmm, five hundred thousand daw. Hmm, ba't ang konti? Akala ko ba thirty-two million kayo? Okay? Sa paglungsad ng ganitong, uh, kalalaking rally, talagang malaking pondo ang kailangan dito. Bakit kailangan mong pondohan? Hmm? Ang panawagan ko no ng peace rally or ng kapayapaan, kung alam niyo naman sa sarili niyo na hindi talaga yung, yung level na sinasabi niyong kapayapaan, hindi yun matutupad. Okay? Kasi uulitin ko uli, ang gusto niyong kapayapaan ay yung kabaliktaran. Ang gusto niyong kapayapaan ay si Sara Duterte yung naandun sa palasyo. Ang gusto niyong kapayapaan, mamayagpag ang fake news, mamayagpag ang kasinungalingan, at lahat ay namumuhay sa kadiliman, abay kayo na lang.